Sige po. 10 pesos. Thank you, madam. Thank you. Happy birthday. Celebrant. Happy birthday. Ang ganda ng flowers. So, suki natin, guys. Ayan din tayo na Olivia. Dating kakilala ko po dito sa San New Princesa. <laughs> Naglaglag ako. Wow.
Kasama ka pa sa mga vlog.
<laughs> Nagre-rel, salamat, Ate Olivia. Yan yung si Ate Olivia, di ba po? Oh, natandaan ko ako kasi nag-alaga ako dati kay Chad.
Ay, ganon?
Ako may nag-alaga ng maliit pa si Chad nung as in baby pa siya. <laughs> Kaya tinatanong ko kumusta si Chad, si Chad. Nagkausap din kami ni Ate Jenny. Yan na si Chad. Wow, si Chad, ayun na. <laughs> Ako yung ano, yung pamangkin ni Tia Lulit.
Oo, yung lagi akong wala.
Opo, lagi wala ako nagbabantay kay Chad noon. Ilang buwan ko rin yata yung siya naalagaan si Chad.
Kasi gabi, gabi na, gabi at saka madaling araw.
Kaya nga po eh, kami lang natin Jenny noon eh. Minsan wala din. <laughs> Ano na ngayon, nag-aaral na. Yung anak ko nga, ano na eh. Graduating na rin ngayon ng ano, grade 12. Kaya nga kasi lako kay sa ubos, bayaran sa school kahapon. Ay, hirap. Ito lang, sa paglalako ko lang din.
Saan siya nag-aaral?
Diyan lang po Santa Monica, hinahanapan ko nga siya ng may scholarship. Kaya di ba ang hirap mo magpaaral kung walang scholarship? Ay, nangarap ng anak ko, sabi ko. Hayaan mo na.
Ng ano,
Sinabi ko rin kay Ate Jenny,
wala naman din bayad ang college.
Opo.
Di ba?
Opo.
Kaya mga ano yan dyan, kung academic scholarship ang abangan niya, dapat bago siya nag-graduate, naka-apply na siya.
Opo.
Ngayon, saan ba siya mag-aaral?
Dito rin.
Saan nga? School?
Ay, ang nag-take siya sa PSU, di pa na niya alam kung nakapasa siya.
Dapat dalawang school agad.
Dalawang school ang tinitignan.
Isa, oo, magpunta rin siya ng WPU.
Yun nga po, sabi ko sa kanya pag ano mag-take, samahan ko nga siya.
Oo, hindi pwedeng isa lang. Paano pag bumagsak siya doon, di hindi siya makahanap ng ibang school. Yun lang, yung dapat maging, ano, may choice ka lang.
Kaya nga po.
Oo.
Sige, salamat po.
Pagka ano naman din yan,
Sige, salamat po, ma'am.
Scholar, scholar. Hindi naman din, seasonal din lang kasi yun.
Okay lang po. At least kahit papaano, di ba, makakaano sa financial. Ay, salamat po. Nag-ano rin niya ako sa Ate Jenny. Salamat po. So, ayan guys. Ayan po yung anak niya po. Lagi ko pong inalagaan si Chad. Baby pa lang siya. Charan, ngayon binata na. Ayaw maglabas na hiya. <laughs> So, ayan. Dito tayo nila ko, guys. Sa New Princesa. Di ba, ang gaganda ng mga bahay nila. Matimihan mo sila minsan sa bahay nila. Pag wala sila talagang hindi sila makabili kasi wala sila. Nasa mga office. Dito to guys, sa New Princesa. Punta na natin ating service. So, hanggang dito. Ate Liway, bilihan mo na akong turon. Mainit pa. Ate Liway, bilihan mo ako turon, mainit pa. Bilihan mo na ako turon. <laughs> Kasi na magkain galing ako doon kay Ate Olive. Diyan ako kay Ate Olive. Diyan pala bahay niya. Yung kapatid mo. No, no. Binilihan niya rin ako. Sige, ate, punta lang ako sa construction. Nabush. Lako yarn. Merienda na siya ato. Why? Ayan, dito yung bahay ng nilakuan. Ay, nalagaan ko pa. Richard. Jesus, na ito mukha. <laughs> Nagalit sa akin. Ano, cellphone daw ko. So, ayan. Ang ganda ng New Princesa. Ayan yung tower, guys. Oh, saan yung tower dyan? Tower ng New Princesa. Punta tayo sa ano, sa Kilabs dito. Sa akin dinadalhan ng food supply. Merienda.
So, yun. Okay, Ma'am Ilanyo. Ma'am, tara, minute pa. 10 lang. Bili po kayo merienda? 10 peso na, be. Karon. Oh, mainit pa. <laughs> Shout out everyone sa mga followers and viewers ko na todo supportive sa aking mga vlog at sa aking world. Semi pa tayo. So, isang tao na lang siguro yan doon sa ano. Bili ka, be.
Yan.
Hi, nanay.
Hello. <laughs> Agoy.
<laughs> Nasa tanghalian ang init kami naglalakad ni nanay, oh, di ba?
Oh, tapos nagpapa
Ang nanay-nanay ko po yan dito sa Sandiwa. Si Nanay Norma.
Mother Norma.
Si Mother. Mother ang tawag sa kanya dito.
Hello.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ihatid po natin siya sa kanyang anak, sa Acacia.
Hanggang dito lang sa Acacia, pwede na.
Yan o, ang ganda-ganda dito, guys. Yan o. Ayan, dito yan ang kanyang ano, tambayers.
Ito ang
Pero ang bahay na doon sa looban. Hindi ka na pati doon sa looban?
ano, hindi na siguro. Ito, may mga bata.
<laughs>
Wag na eh, kasi malayo pang uwian mo.
Hindi ah, okay lang yun.
Psst, naalala ko si Dipunto Pindok mo ko. Niya pa yun ngayon?
Oo. Ah?
Ako ka pa niya?
Ewan ko lang kung makuha pa nila yung ano na yun.
Kasi yung anak niya to, nagaluto raw sa ano dito? Biwok? Ay, hindi.
Andito lang. Ay, nagano sa peryahan. Ay, peryahan ba yun? Peryahan nga. Sinuknok. Ay, si Ryan. Hatid na kita sa looban.
Oo nga, pirya. O sige na, ubusin mo lang yung gagawin mo sa
Oo naman. Nanay pa. Ang ganda-ganda mo na. Siguro nung dalaga ka, mas maganda ka. Tapos maputi.
sabi nila.
<laughs> Hindi, nakita naman kasi sa'yo eh. Para kasi mama, na-miss ko tuloy si Mama Nora.
Ay, oo, si mother mo, oo.
Matisay-tisay yun. Tangkad pati yun.
Magaling yun ang mother mo.
Mabait din yung mother ko na yun.
Bilib ako yun magsilsto.
Kaya nga pag minsan nalungkot ako, naiisip ko si mama.
Oo.
Ko, kung hindi katulad ng iba, di ba, hanggang ngayon buhay pa.
Mm.
Si mama maagang kinuha. Biglaan kasi yun si mama.
Napagod na siguro siya. Baka na-stress din siya.
Napagod na si mama. Ay, hindi mawala ang stress sa pamilya namin. Grabe.
Oo.
Kaya nga sabi ko, Lord, tama na yung stress.
Kasi, hindi maiwasan kasi yung buhay ng
Napansin niyo po, kasama ko si Nanay Norma, yung matanda dyan sa purok ng Sandiwa, pero napakabait po niyan.
talaga lang. Hamon ng buhay.
Siya po ay si Mother kung tawagin dito sa Sandiwa. Nakita niya po ako pauwi na at siya ay pauwi na rin sa kanilang bahay.
Napatulog sa
Subalit, super init. Kaya po ang nangyari, sabi niya hatid ko raw siya.
<laughs> <laughs> Isa rin si Nanay Linda dito.
So willing naman po ako tumulong sa ganung mga matatanda.
Dati lagi ko pista ako dyan. Tagal nila magpagkwentuhan sa akin.
Siyempre, kailangan nila yung ganun.
Mama.
Wala siyang dalang payong. Siyempre, maiinitan siya, baka masupukit siya.
Hindi man ako katambay-tambay. Hilig naman sa kwento.
Kaya ang ginawa ko po, hinatid ko po siya hanggang sa kanilang bahay doon po sa looban.
Kaya kumita niya rin si Mama. Nagulat na siya doon. Wala sila.
Kaya nakakatuwa naman po na tayo po ay sa simpleng bagay nakakatulong po tayo. Napakaswerte po ng ganun.
Si Papa 1 year. Ito na si Mama naman.
Napakagandang ganun po. Masarap sa pakiramdam na simpleng bagay nakakatulong tayo sa kapwa natin.
Tagal mo dala yung tayo. <laughs> Kaya pag ano, pag gabi, gusto niya talaga yung yung mga kaibigan niya raw, yung mga bata, mga kaibigan niya raw na nila.
So yan, lagi lang po natin tatandaan, walang masamang tumulong sa kapwa kahit walang ibabalik, si God na po yung bahalang magsibibigay sa atin.
Oh, yun po talaga kaya namin doon, nagdaos.
So ako naman po, simple lang naman ang pangarap ko, makaraos lang sa pang-araw-araw, matupad yung mga dreams ng mga anak ko.
Himay.
Makatulong sa kanila. Kaya po tayo nagsasakripisyo kahit sa kainitan po ng init ng araw, katanghalian ng araw, tayo po ay naglalako para po ma-provide ng pangailangan natin sa ating tahanan. Super blessed po ako ni Lord kasi naman po yung mga kapurok po dito ay sobra naman nila akong binibless, binibilhan talaga nila ako kaya umuwi po ko ng walang tira. So thank you sa suporta sa mga followers and viewers and non-followers. Sobrang na-bless po si Mama Usang. Hallelujah! Thank you kay Jesus sa tuloy niya akong binibigyan ng kalakasan. So siyempre hindi maiiwasan ng nandun yung kwentuhan, mga etc. etc. Ayan, so malapit na kami sa bahay ni Mami, ni Mother. So ayan, natuwa ako sa mga ganyan, naalala ko si Mama nung nabubuhay pa. So yun lang, ano mga buhay namin. Kaya thank you, Mother.
Anytime.
Babush.
Si Usang.
<laughs> Sige na, Nay. Salamat. Bye-bye. So, ayan guys, thank you for watching. Hinatid lang natin si nanay sa kanyang bahay kasi mainit. Wala siyang dalang payong. So, ayan. Basta andito lang naman si Mama Usang. Anytime, anywhere. Sabi ka lang. May dala na tayong bigas at mangga na galing sa ating friend. Pero kung sa kita natin guys, pabili na tayo ng bigas. So ayan, consume na naman natin. 2 days lang to. <laughs> Hindi pa umabot. <laughs> So ayan guys, nagpahinga lang saglit. Galing sa paglako. Kasi pababain to dito guys. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Pauwi na rin ako. Ayan. Bigas nakabili tayo sa store. Thank you for watching. Pagod yarn. Pawis pa nga o pawisan. Okay lang yan, laban lang ang buhay.